Mga KaDribol, grabe! Ang dami na namang nangyari sa Lakers. At eto na, bumalik na si LeBron James mula sa back injury. At kahit hindi explosive ang scoring niya, iba pa rin ang naging epekto niya sa laro. Pag-usapan natin to. Mga KaDribol, sa unang game niya nitong season, nagpakita agad si LeBron ng veteran mastery. 11 points lang on 4 of 7 shooting, pero yung 12 assists, solid. Hindi kailangan maging high scoring kasi yung playmaking niya ang nag-unlock sa buong team. Kumbaga, pagpasok niya, biglang naging mas fluid, mas mabilis, mas deadly ang Lakers offense. At syempre, hindi natin pwedeng palampasin ang performance ng ibang stars. Si Luka Doncic, mga KaDribol, 37 points at 10 assists. Parang video game mode na naman si Papa Luka. Tapos si DeAndre Ayton, 20 points and 14 rebounds. Monster double-double. At syempre, Austin Reaves, 26 big points. Consistent talaga yung good vibes niya ngayong season. Pero eto ang interesting. Sabi ni Kendrick Perkins, hindi lang yung superstar numbers ang dapat i-focus. Oo, MVP level si Luka. Oo, all NBA caliber ang nilalaro ni Reaves. Pero mga KaDribol, si Rui Hachimura raw ang talagang quietly having a hell of a season. Career high 15 points per game so far. Parang silent sniper na biglang essential piece sa system ni JJ Redick. At hindi lang yun, sabi pa ni Perkins, yung pagbabalik ni LeBron hindi lang pang offense. Mas kailangan daw siya ng Lakers sa depensa. Yung high IQ, yung leadership voice sa likod, yun ang nagbibigay stability lalo na kung may injured na key players. Kung tutuusin mga KaDribol, kahit isang game pa lang ang nilaro ni LeBron ngayong season, iba agad ang effect. Parang biglang nagkaroon ng mas mataas na ceiling ang Lakers. Kaya nga sabi ni Perkins, top 4 team sa West ang Lakers right now. Heavy praise yan ha, lalo na't Denver, Houston at OKC ang top contenders ngayon. Pero kahit hindi pa sila best in the West, ramdam mo na may chance talaga sila this year. Pero kayo mga KaDribol, anong tingin nyo? With LeBron back, kaya bang i-push ng Lakers ang sarili nila papuntang top 4 o kailangan pa nating makita more games before tayo maniwala? I-drop nyo na ang thoughts nyo sa comments. Yun muna mga KaDribol ang kwento natin ngayon. Kung gusto nyo pa ng solid, fresh at mabilis na Lakers updates, huwag kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at tulungan nyo kaming maabot ang 30,000 subscribers bago matapos ang taon. Tuloy-tuloy pa ang init ng Lakers dito sa KaDribol. Dribble pa more!